Isa pala daw ito sa mga orihinal na Nepo Baby. Etong si Congressman Kiko Barzaga. Maraming napanood or marami tayong makikita sa social media na pag-flex na itong si Kiko Barzaga ng kanyang pera, ng kanyang karangyaan, ng kanyang ari-arian, mamahaling kotse at iba pa. So move over daw, Claudine Co, dahil eto na, or eto daw pala talaga ang orihinal na Nepo Baby. Etong si Kiko Barzaga. So eto, kumpirmado daw pala talaga na etong si Kiko Barzaga ay isang DDS. Naglilitawan daw kasi yung mga marami kasi tayong makikita sa social media na pagbati ni Digong dito sa dating councilor na ito ng Dasmariñas, Cavite at marami pang iba. At ngayon naman naglalabasan din itong mga pictures na ito na itong si Kiko Barzaga kasama itong si Sara Duterte. Sobrang ingay daw na itong si Kiko ngayon. Sobrang halata kung ano ang bagong script ng mga DDS ngayon. Yung mga script niya kasi ay ganun din sa mga sinasabi at linyahan nga ng mga DDS, lalo na po yung mga nasa social media. So talagang makikita na solid DDS daw ito. Itong si Kiko Barzaga. Kaya naman pala. Plus, ang malala, DDS vloggers and networks are claiming that Kiko Barzaga is the better Vico Sotto or the hope of Gen Z. Yan ang kiniklaim netong mga DDS. Yun lang. Malala talaga yan dahil kung titignan natin sa abilidad, sa kakayahan, at sa pagiging simpleng public servant, sa tingin ko, napakalayo na itong si Kiko Barzaga sa isang Vico Sotto. Marami pa po kayong bigas na kakainin. At nakikita ko rin na ang isang DDS talaga, sa tingin ko, ay hindi pwedeng maging leader material.